Aries. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Magiging aktibo at puno ng ideya ang araw mo ngayon. Ang pakikipag-usap mo kay Gemini ay maaaring magbukas ng bagong oportunidad o pagkakaintindihan. Ang color blue at color yellow ay magbibigay ng inspirasyon. Ang number 24, number 9, at number 17 ay pahiwatig ng magagandang pagbabago. Taurus. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Maganda ang samahan ninyong dalawa lalo na sa usaping may kinalaman sa pamilya o tahanan. Maaaring makatanggap ka ng tulong o emosyonal na suporta. Ang color green at color white ay magdadala ng balanse at kapayapaan. Ang number 23, number 10, at number 25 ay pahiwatig ng kasiyahan. Gemini. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Libra. Pareho kayong masayahin at magaling makipag-ugnayan, kaya magiging maayos ang araw. Maganda ang pagkakataon sa mga usaping may kinalaman sa negosyo o ideya. Ang color blue at color pink ay magbibigay ng magaan na pakiramdam. Ang number 6, number 11, at number 24 ay pahiwatig ng magandang kapalaran. Cancer. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Magiging kalmado ang iyong araw at may pagkakataong magmuni-muni. Ang koneksyon ninyo ay magbibigay ng inspirasyon at tiwala. Ang color white at color light blue ay magdadala ng kapayapaan. Ang number 32, number 8, at number 21 ay pahiwatig ng kapanatagan at kasiyahan. Leo. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aries. Maganda ang timpla ng enerhiya ninyo ngayon. Pareho kayong determinado sa mga gawain, kaya posible ang mabilis na pag-unlad. Ang color gold at color red ay magbibigay ng kumpiyansa. Ang number 15, number 10, at number 27 ay pahiwatig ng tagumpay sa iyong plano.
Virgo. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Magiging maganda ang samahan ninyo pagdating sa mga detalyeng may kinalaman sa trabaho. Magandang araw ito para ayusin ang mga plano. Ang color brown at color green ay magbibigay ng katatagan. Ang number 35, number 12, at number 26 ay pahiwatig ng maayos na resulta. Libra. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Maaaring may bagong ideya o pagkakaintindihan na mabubuo. Magiging magaan ang daloy ng araw at puno ng kasiyahan. Ang color sky blue at color white ay magbibigay ng liwanag. Ang number 23, number 15, at number 19 ay pahiwatig ng positibong pagbabago. Scorpio. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Maaaring magkaroon ka ng pagkakataon na ayusin ang isang bagay na matagal nang iniisip. Magiging kalmado ang araw mo at magaan ang pakiramdam. Ang color black at color green ay magbibigay ng sigla at proteksyon. Ang number 6, number 14, at number 28 ay pahiwatig ng progreso. Sagittarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Libra. Magiging masigla ang araw mo lalo na sa pakikisalamuha at pagpapahayag ng ideya. Maganda ang pagkakataon para makipag-collaborate. Ang color orange at color pink ay magdadala ng inspirasyon. Ang number 17, number 9, at number 20 ay pahiwatig ng tagumpay. Capricorn. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Magiging matatag ang loob mo sa pagharap sa mga gawain. Maaaring may makakatulong sa iyo para mas mapabilis ang resulta. Ang color gray at color maroon ay magbibigay ng lakas. Ang number 4, number 13, at number 29 ay pahiwatig ng magandang oportunidad. Aquarius. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Maganda ang araw para sa mga bagong ideya o plano. Pareho kayong positibo at bukas sa mga pagbabago. Ang color blue at color yellow ay magdadala ng magandang enerhiya. Ang number 5, number 11, at number 23 ay pahiwatig ng pag-unlad.
Pisces. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Magiging kalmado ang iyong araw at mas magiging emosyonal ka sa mga taong malapit sa iyo. Maaaring magkaroon ng magandang ugnayan sa pamilya. Ang color light blue at color white ay magbibigay ng kapanatagan. Ang number 31, number 16, at number 24 ay pahiwatig ng kasiyahan at kabutihan.